Hello mga kabuhay, panibagong araw at panibagong video na naman ang aming gagawin sa araw na ito. Unang-una, kumusta na kayo dyan? At ito na nga, ready na kami upang kami ay makaalis at kami ay makapaglaot na ngayon sa araw na ito. At ito na mga kabuhay, samahan nyo kami sa aming pag-alis at hanggang dulo ng aming video na ito. At sana ay mag-enjoy kayo. Na nga pala, shout out nga pala sa aming lahat ng mga subscribers dyan at mga manonood. At sa kalagitnaan ng aming biyahe, naalala pala namin na wala pala kaming pang-ulam sa hapunan. Kaya ito na, ginamit na namin ang aming sikreto upang kami ay magkakaulam.
Hey, mangawil tayo mga kabuhay.
Gamit na namin yung aming pangawil na walang pain.
Eh.
Yon yung mga kabuhay, kitang-kita na at nakakahuli kami ng maraming isda.
La, la, sige. Eh, mangawil tayo mga kabuhay.
Yon mga kabuhay, at may pangulam na tayo. At preskong-presko pa nga yan.
Ang daming huli, makaulam tayo mga kabuhay.
Yon mga kabuhay, o tingnan nyo, yung pangawil namin, mahiwagang pangawil.
Baga tayo mag, ano, mag-area sa ating lambat.
Yun mga kabuhay, walang pain yan, ngunit kinakain ng mga isda.
Mga wala tayo ng ano, uh,
At yun, mga sikreto namin mga kabuhay, pag wala kaming ulam, ayun, gagamitin namin yung aming mahiwagang pangawil na kahit walang pain ay makakakuha ng mga isda.
gamit ang kawil para tayo makaulam mga kabuhay. Oh, libre na pang ano, pang ulam.
Yun mga kabuhay, oh, yung kasama namin nandun sa unahan, bising-busy nga pala mga kabuhay, hinahawakan niya yung payaw.
Hapunan. Kaya ito uh,
At para doon sa payaw mga kabuhay, doon sumisilong yung mga maraming isda at doon, na, doon natin ilalagay ang ating mga pangawil upang makakahuli ng mga isda.
kaulam tayo. Okay, balik. Sige, ada pa.
At yun mga kabuhay, kulang pa nga yung pangulam natin at sinubukan pa ulit natin.
Uh, uh, sige.
Ayun na nga mga kabuhay, nakakahuli naman tayo ulit. Ilang piraso yan mga kabuhay, bibilangin natin.
Ala. Oh, oh.
Isa, dalawa, tatlo.
Ano? Kasamahan mga kabuhay.
Yun na mga kabuhay. At may dagdag pa siguro yan oh, mga kabuhay.
Ano?
Ay wala na nga. <laughs> Yan, sana ay nag-enjoy kayo dyan mga kabuhay.
Tulungan ang ating mga kasama.
Tapusin nyo ang video natin. Yun, parang kinukulangan pa si Kabuhay Daryl. Inaarya pa ulit niya yung pang, pangawil namin. Yan mga kabuhay oh. Yun, sinalubong agad ng mga isda. Yun, may huli naman tayo mga kabuhay. Titingnan nyo mga kabuhay oh. Yun, mayroon ngang isang isda. At yung ibang pangawil natin, siguro mapait yata yan kasi hindi kinain ng ibang isda mga kabuhay. Subukan natin laglag ulit yung pangawil natin at baka ay magkakahuli na yan.
Muna tayo mga kabuhay.
Yon. Ayun mga kabuhay.
Mata lang.
Siguro konti na lang yung isda dun sa lalim.
Gigi na ala.
Kaya sinubukan ulit natin. Ayun mga kabuhay, nakaka limang piraso na naman tayo mga kabuhay.
Sige na.
O, pangdagdag sa ulam naman ito mga kabuhay. Kaya Ganito lang ang sikreto namin. Pag wala kaming ulam, kukunin namin yung aming sikreto na mahiwagang pangawil. Ibig sabihin mga kabuhay, bakit mahiwaga siya? Kasi walang pamain yan. Ngunit, kinakain ng mga isda. Yon mga kabuhay. Kaya sana'y mag-enjoy kayo dyan. Shout out nga pala mga kabuhay sa lahat ng ating mga viewers dyan, ang mga subscribers sa aming YouTube channel. Yun mga kabuhay, nakahuli naman tayo na tatlong piraso. Siguro mga kabuhay, sobra-sobra na yata yan sa pang-ulam. Baka makakauwi pa kayo niyan. Yun mga kabuhay, shout out nga pala sa ating mga O F W dyan na patuloy na nanonood sa ating mga video at sa mga ating mga followers sa ating Facebook page.
So ang huli natin. Ano, karabalyas sa amin ito mga kabuhay. Karabalyas to.
Sana hindi kayo nagsawa at suportahan ang aming Facebook page at makifollow na lang po sa hindi pa nakafollow at sa mga hindi pa nakasubscribe ng aming YouTube channel.
To. Eh.
Subukan niyong panoorin ang aming mga video at baka mag-enjoy kayo. Yun mga kabuhay, napakaraming isda. Apat na piraso na naman yung dagdag mga kabuhay.
Ah, ito lang kasimple ang buhay dagat para makahuli ng ano.
Kaya sana ay nag-enjoy tayong lahat. At yun, kinukuha na ng ating kasama.
Meron tayong lambat at saka meron tayong ano, ginamit na
Mamaya mga kabuhay, may pang-ulam na tayo. Kaya yun, inarya ulit ng ating kasama ang ating mahiwagang pangawil.
pain. So makahuli tayo ng
Sana ay makakahuli pa rin tayo.
tawag itong ano, karabalyas. Karabalyas ba dong?
Ayun, mukhang, mukhang pahirapan na nga mga kabuhay. <laughs> Parang nahubos na yata yung isda natin sa ilalim. Kaya yun, sinubukan natin at meron pang pahabol mga kabuhay. May apat na piraso pang binigay sa atin. At yan, makakauwi pa tayo sa ating bahay niyan mga kabuhay.
Nagtulo.
May pang-ulam na at may pang-uwi pa mga kabuhay.
Kasamahan namin.
Yun.
Mga kabuhay dagat, shout out sa tanan.
At yun, tinatanggal na ng ating kasama. At tuloy-tuloy po ang ating
Subukan natin mga wil. At saka dito. Ayun, ayos.
pamimingwit. Yun mga kabuhay. Mukhang patapos na yata itong pamimingwit natin mga kabuhay.
Sige, sige, sige. Meron.
Subukan natin sa kabila.
Ano, ayos oh.
At yun, meron sa kabila.
Okay oh.
Nandun pala sa kabila mga kabuhay ang isda.
Oh, nag-round-round na siya.
<laughs> Kaya ganyan lang pala mga kabuhay.
Round na siya.
Pag wala sa kabila, lipat ka doon sa kabilang side at baka nandun yung mga isda.
Alis na sana kami.
<laughs> Yun, nakakadagdag na naman tayo.
Pero mayroon pang nakuha ang kawil natin. Kaya balik.
At mga kabuhay, tingnan nyo ng mabuti.
Ayos. Saan?
At may, parang may hinihila pa si kabuhay Daryl.
Ay, sakito.
At yun, <laughs> merong isang piraso na lang <laughs> natira mga kabuhay. Kaya okay lang yan.
Sige.
Nakakaulam na naman tayo. Kaya bising-busy yung kasama natin dun sa unahan. Bising-busy niya. Yun mga kabuhay, napakaraming isda na nakasilong sa ating payaw. Yun mga kabuhay, yun, napaka, napakarami at naglalaki ang mga panpano. Yun mga kabuhay. Sige. At parang wala na yata
Okay, plastar. Ariyan na po ito mga kabuhay.
Amat do. Pagkapot to ikas sa lado. Kaya arya ta.
Tayo sa ating uh, pamo. Itong pamo natin mga kabuhay ay pagmalakihang isda ito at i-area na natin ito. At samahan niyo mga kami kabuhay, mag-area ng aming pamo.
Okay. Lapit na kami matapos.
Yun, patapos na po tayo mga kabuhay. At palubog na yung araw. Time check ito tayo mga kabuhay. Malapit na pong mag six A M, six P M mga kabuhay. Kaya yun, patapos na po. Yun na po ang last na buya natin. Ayun. Yun na yung, yung panabid natin mga kabuhay. Hinihila niya ni kabuhay. At yun.
Okay, biratas na mata mga kabuhay.
At nakaraang oras mga kabuhay, time check tayo.
Okay.
Nasa madaling araw tayo ngayon. Nasa alas kwatro ng madaling araw. At yun, subukan natin hilahin ang ating lambat na ating inaariya kaninang hapon. Yun. At hinihila na ng ating kasama ang ating lambat. Sana ay makakahuli tayo mga kabuhay. At medyo ano na ngayon mga kabuhay, uh, pahirapan na po ang paghuli ng mga malaking isda kasi ano na po yung, yung uh, hangin dito mga kabuhay. Minsan mga kabuhay hindi palaging nasa habagat. Minsan palipat-lipat yung hangin kaya yun ang dahilan. Yun, meron tayong panpano na huli mga kabuhay. Oh. Isang, pang, isang panpano ang ating nahuli. Unang huli natin, panpano agad. May pang-ulam na tayo mga kabuhay. Yun, sige, samahan nyo kami sa aming paghihila ng lambat na ito. Yun. Okay, tuloy po ang ating hilahan mga kabuhay. Yun, parang uh, talagang konti lang yung huli natin ngayon sa gabing ito mga kabuhay. Patapos na po ang talagang yun, malapit na po ito matapos.
Pero, isda. Isda. Lagi. Oh, Allah, gamay.
Yun, may isda tayo mga kabuhay. Oh.
Wow.
Wow, tangigi mga kabuhay.
Oh, tinggi.
Napakalaking tangigi.
Tinggi.
Wow. Hindi tayo na zero mga kabuhay.
Huli na tayo ng tangigi, kabuhay.
Binigyan tayo ng tangigi sa gabing ito.
Tangigi sa takay.
Kaya isang piraso lang siguro mga five kilos yan mga kabuhay.
Medyo nipa ang tulingan.
Kaya okay na yan, makakabawi na tayo ng gastos mga kabuhay.
Yan, mga five kilos.
Okay, so ganyan lang ang aming hanap buhay dito. Minsan nakakarami at minsan po ay ah, kunti lang.
Sa tanan.
At magpapasalamat pa rin tayo mga kabuhay.
Meron tayong huli.
Marami man o maliit yung mahuli natin, marami man o kunti lang, ay marunong rin tayo magpapasalamat.
Asal no?
Kaya yun.
Tinulungan na si Kabuhay.
Oh. Sir.
Nahihirapan tanggalin yung isdang tangigi.
Ah. Eh.
Yun, malaki mga kabuhay.
Ah.
Kaya patapos na yung paghila natin ng lambat.
Pana. Pero.
At siguro mga kabuhay, isang panpano at isang tangigi lang yung huli natin sa gabing ito.
Pangpano. Pero pangpano. Ah, dua.
Kaya ayos lang yun mga kabuhay. Bawi lang tayo next game. <laughs> Okay, so sana nag-enjoy kayo mga kabuhay sa panonood nyo. Okay, so shout out ulit po sa ating mga manonood dyan. Salamat po at sinamahan nyo kami simula, simula ang una hanggang dulo ng aming video ay hindi kayo nagsawa at tinapos nyo yung video namin. Kaya shout out and God bless you po sa inyong lahat dyan. At maraming salamat nga uli. At malakihang shout out nga sa ating mga viewers at taga-subaybay ng ating channel. Kaya hanggang sa muli po and God bless sa at shout out nga pala kay Judy Driver T V. So maraming salamat sa panonood nyo and God bless po. At shout out na rin kay Carmelito Hijos. Okay, sabi niya, shout out idol, ang mata ng lambat niyan kasing laki ng mata sa Barilis idol. <laughs> Yung napakalaki ng mata rito idol kasi three point five yung mata niya. Okay, shout out po sa inyo dyan. God bless, maraming salamat sa panonood nyo. And last shout out po kay Cat D nine. Ang laki naman na niyan. Uy, shout out mga kabuhay, watching from Dubai. Uy, watching from Dubai daw. So thank you so much po sa panonood nyo and enjoy lang palagi dyan. Salamat.